Oh, aba, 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 aba. Oh my gosh. Shh, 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 shh. Ay, naku, sirit na ito. Ano ga yan? Good morning! It's our first day again here at the P B. Ay! Hi!
Hi, good morning.
<laughs> Dito sa P B House, alam niyo medyo umuulan po eh. Yan. Medyo umuulan po eh. Medyo may low pressure area yata, pero okay lang yun. Malamig naman ang panahon. And nagkakape na kami sa baba very early in the morning. Tulog pa yung iba. Pero bibigay ko lang tong aking pasalubong kina Junjun, Melvin, and Krishna. Mga products from Australia, Tim Tam, mga tsokolate po yan matatamis. Tsaka Cadbury na matamis na naman. Ewan ko lang kung mahilig sila sa matamis. Pero wala, ito lang nakayanan ko. Hi madam, good morning. Okay. Kids, may pasalubong ako sa inyo from Australia. Pico, pili ka isa. Krishna, pili ka isa dyan. Tim Tam, Cadbury, matamis yan. Okay ka lang sa matamis?
Ayan.
Ito pala, ito pala yung ano
O si Junjun ang huling pipili.
Ako, ako, ako hindi na
na mo nga pasalubong.
Thank you.
ako makapili.
Ito mga cake.
Ah, hindi ka na makapili yan.
Junjun na yan.
Parehas lang yan, kayo ni Junjun.
<laughs> Ganyan na yan. <laughs>
Parehas lang, pero matatamis yan.
Hindi na ako makapili. Ayan po, may pasalubong po si G R.
Oo. Ito na lang.
Ayan, maraming salamat po ito.
Matamis yan, ha?
Ayan.
Thank you. Welcome. Parehas lang yung ano.
Thank you very much. Thank you.
Parehas lang yung masama sa kalusugan.
Mm.
<laughs> Padaan ako! Pakikitaan.
Thank you.
Dadaan lang ako.
Thank you daw, thank you.
Ay, okay.
Nagkakape kami dito pero ako ay nag-work na dahil alam niyo naman, kailangan nating maghanap buhay, di ba?
Ito. Ayun po, maraming salamat po ito sa ano, maagang pamasko.
Oo.
<laughs>
Ano lang yan? Uh, merienda lang yan.
Okay lang yan. Ito na.
Yan.
Sobrang ano na yun sa amin. <laughs>
It's working from home day. Ah, kailangan ko nang mag-ahit po. It's working from home day at nandito nga po ako sa sala ng P B House. P B House. Kasi po, dito po ako nagwo-work at maano po ang hangin. Ma maganda po ang daloy ng hangin, ano? Um, kasalukuyan na po silang nagla-lunch ngayon and hindi po ako makakasabay. It's twelve thirty p m and meron pa akong hanggang one thirty p m na meeting. Dito lang nga po. Ayan, kausap ko ang boss ko dito. Um, internet lamang ang ating um, gamit, no? At uh, si Ralph, even si P B Ralph, kotse po ni P B Ralph. Nandito po siya ngayon at I think meron pong mga activities silang gagawin dito at uh, tatry ko po makihalubilo sa kanila maya-maya lamang pagkatapos ko po nitong aking work.
Tsaka si ano, sino nga yung pangalan?
Hello. Ang pretty mo naman! Pretty mo naman. Saan ka galing?
So, ano, Kalinan ng
Sa Kalina. Sa palengke pero pretty.
mag, ano, magbalat ako ng sako. Tagabalat lang talaga yung role ko basta sa ano na. <laughs> Taga-balat lang ba?
Ala! Maambon pala. Kahit umaraw, umaambon. So, nanganganak ang kinakasal ang tikbalang.
Kinakasal ang tikbalak.
Po yung ginagawa nilang ano, banyo, C R po dito sa labas. Kasi po, di ba magpupunta po dito sina ang family po ng P B team ni na Paul. Kaya syempre mas maganda yung may extra C R. Oh. Kanina lang walang bubong yan. Ay, sorry. Ngayon may bubong na. Ano kaya magiging design po nito? Magiging itsura niya? Sa ngayon, puro hollow blocks pa lang eh. Wow, napakaganda ng rainbow. Meron pong bagharing sumilip. Eh kasi nga po eh umaaraw tapos umuulan eh. Kaya syempre, natural na magkaroon ng baghari. Ang ganda, ang linaw po kasi maaraw po ngayon, maliwanag po ang araw eh. Andito po sa ilalim ng tambayan yung generator. Yan po yung um, naka-reserve na generator in case nga po na mag brown out bigla. Dahil kahapon po, di ba? Uh, nagkaroon dito ng brown out na umabot po mula eight thirty A M hanggang five P M. Kaya po hindi kami mga maka-upload, hindi kami maka ano, no, makapag-work masyado kasi syempre yung laptop namin ay kailangan ng battery. Pero ngayon po hindi pa naman nagkaka-brown out. Tapos na rin po akong mag-work. Uh, ngayon is mga four thirty P M na. Kaya po um, tinapos ko na yung aking online work doon. Kung saan sa, sa may balkonahe po ako nagla-laptop lang, nagsiset up kami dyan ni tootz. Pero ngayon, okay, tapos na at si, si tootz po ay nagkasalukuyan nag-work pa. Alam ko nandito si ano eh, si Ralph.
Ay! Ayan! Ayan siya! May nakakulong tayo. Kaya na.
Tara na.
Dito pala siya nagtatambay.
Mag-shooting ka na.
Hindi pa, wala pa. Nagluluto si tita ng pansit. Si Rhian Ramos at si Fidel Ramos. Hmm. Sarap ba dyan? Ha? Nakatulog ka? Kanina ka pa dyan, oh.
Hindi ako natulog.
Ba't kanina ka pa dyan eh?
Higa-higa lang, cellphone.
Oh, sulbo. Malakas signal dito.
Sakto.
Hmm, kasama mo yung mga housemate natin, ah.
Mga ano yan, mga bantay. Bantay nila Jingjing dito.
Si P B, tsaka si... Si ano?
Az.
Si Azu. Oh, di ba? Oh. Pasensya na po kung medyo nakatali po si Azu at si P B. Um, pinapakawalan naman po yan pero maano po kasi
Maulan.
minsan pag bagong ligo po, ang bilis po nilang magdumi. Kaya po tinatali. Tapos pag maulan po, yung pong paa nila, ang kalat-kalat po. Medyo may amoy na. Medyo may amoy ka na. Mag-hello ka. Mag-hello ka sa ating mga viewers. Aray! Huwag mo kagatin! Kung kayong kagatin ko, ano mararamdaman mo, ha? Hindi naman po niya ako kinakagat ng tuluyan. Ginanganga niya lang po ako. Kunyari kakagatin, pero hindi naman po niya tinutuloy. Hello! Aray! Dati po, di ba kung maalala niyo po, si Azu po, pinaliguan ko pa po ito. Sobrang maliit pa po niya noon. Pero ngayon po, makulit, na, malaki na siya, pero kasing kulit pa rin. Boy ka ba, Azu? Boy ka ba? Pakita mo nga. Oh, boy po siya. Ayan. Wala naman pong animal cruelty kahit po nakatali. Inaalagaan pong mabuti si Azu. At pagkahapon po yan, ginagala po siya at saka si P B doon sa labas. Dito pa ikot-ikot lang. Pero nakatali po para lang for their protection. At saka baka po makawala dun sa ano eh. Dun sa, sa baba po. Di ba ano po yun? Uh, lupa. Mga open space po yun. Meron lang harang pero pwede sila makatakas. Papabakunahan pa lang po tong si Azu pero wag po kayo mag-alala dahil ako po ay may anti-rabies na. Kung siya man may wala, ako meron. Kasi kakapagpa-inject ko lang po. Remember kami ni Sir Paul? Nagka-incident kami sa aso. Uh, one and a half months, two months ago. So yun, tatagal yun ng up to two years yata yung bakuna na yun. Pagay ka sa kanila. Ayan tayo sa video. Ikaw kayong kagatin ko, ano mararamdaman mo? Ha? Sabi ka ba? Mag-kiss ka dun sa kanila. Kiss mo sila. Mm. Medyo mabaho po eh. Mabaho. Papaliguan ko nga ito bukas. Mabaho po siya. Pero okay lang. Mabaho din naman ako.
Tingnan niyo po. Yan, diyan ka magaling. Pagpapakamot, diyan ka magaling, oh. Diyan ka magaling talaga. Gusto-gusto mo yan, oh. Bakit ganyan ka umihi, Azu? Di ba boy ka? Dapat nakataas yung paa mo. May nagtitiktok. Ay, aba, may nagtitiktok. May nagtitiktok. May sumasayaw. Sino yung sumasayaw na yan? <laughs>
So, mag-TikTok kami nila, sir.
Si Curse na.
Tsaka, ni Kuya Jason.
Nagluluto po kasi si Tita Minda. Nandito po si Tita Minda ngayon. Yung kasama po namin sa Vietnam. Oh, dumi ko. Nagluluto po siya ng special pansit. Pang merienda po ng, ng lahat. Huwag mo kagatin! Kagatin kita dyan eh. Ano mararamdaman mo? Ikaw kaya kagatin ko. At dahil nga po, um... Opo! Binigyan ako ni Paul ng dahon ng, ay dahon ng buto ng sitaw.
Pag yan ay naiwan mo,
Itatanim po natin sa Cavite. Share kami ni tootz, pwede niyang itanim sa kanyang house sa either Mindoro or Laguna.
yan ay may green thumb ko na, kaya yan eh.
Thank you so much! Ako po ay maliligo muna kasi nalilimahid po ako. Kasi syempre may pansit na niluto si tita. Alangan naman kumain ako noon ng nakapag ano ako kay ano, kay Azu. So ligo po muna ako. Wala na ulit yung ulan. Sumikat na ulit ang araw. Medyo mainit pero hindi naman sobra.
Hi guys! Kamusta mga <laughs> ginigino?
Mali yung pagkatira mo, hindi ganun.
Mali ba? Okay.
Apo!
Ikaw naman.
Yun na.
Aba!
Sing na ang Ralph.
Ako ang mga main character.
Ha? Uy, mag-ano ka na. Mag-prepare ka na at ipapakilala na ang iyong ano.
Uy, isasalang ka.
Ayan, nakapaligo na nga po ako at uh, tingnan natin ang reaction ni na Sir Paul. Nandito kami ngayon sa grocery. Ano nakakatawa?
Ang landi mo.
May nakakatawa ba? May nakakatawa ba?
Sobra.
Pwede magpa-picture, Sir Paul?